Yung chismosa na rin. Kanina pong kinukuha ni Sheka vlog eh.
Oo. Aba'y sabi ko na ako'y timbrehan eh.
Len.
Hindi ako tinimbrehan.
Titimbrehan mo kasi.
Ako napapain tuloy, din sa babaeng masikip.
Ay, si Emmanuel. I-shoutout mo si Emmanuel.
Shoutout kay Emmanuel, <laughs> sa driver ko.
Ay, libre na libre na eh. Ang dami nagpapashot. Isa lang ang paulit-ulit. Tubo-tubo na.
Ay, pumiha doon si
Tubong-tubo na.
Tuwa dyan ang kanyang ate.
Carol. Utas na utas dyan si Caroline.
Ah.
Oh, ikaw ang laman ng vlog namin, Emmanuel.
Ang manliligaw ni Ga Emmanuel.
Um, oo.
Yan.
Guys, ano nga yung tawag dun sa inano na niga, niga ang kanyang maliligaw?
Manugang.
Ano?
Hindi, inano na.
Bianan.
Biya na.
Hindi, ano, in-reveal, niga ang kanyang manliligaw.
Ni-reveal.
Kala ko gender. Magja-gender reveal po kami. Vlog po soon. Coming soon.
Shoutout kay Emmanuel. Tsaka kay Bondragon na magbabasag pa.
Ay, papunta yung China.
Ah, ah, guys, pupunta tong China.
Kailan?
Kailan ga? Hindi yata tuloy.
Hindi ko nga alam.
Pag uwi niyan, local na yan. Pag uwi ni Bon <laughs> galing China, local na.
Kaya nga.
Kasi vlog mag-video ka. Hindi puro tawa ka dyan.
Ano nga, iba.
Kahit na magkaka-followers ka, tumawa ka na lang ng tumawa.
Sa inyo pa lang yung utos na eh.
Ano ako nakaka-vlog sa'yo.
Pinibidyo ko.
Mm.
Ah, Area, na.
Yan guys, dahil walang signal dito, kami eh, kakain muna ng
Wala munang chat-chat sa mga jowa ha. At walang signal.
But,
Paano i-chat? Pinakita mo na.
Walang signal.
kaya nga.
Sino ga?
Nakita mo na.
Ito ah, nakita po niya ang kanyang jowa din eh.
Sino?
Hindi.
Toyo.
Si Eman.
Mm, si Emma. <laughs> Shout out kay Emma.
Teka man, naligaw ko pa si Eman, Carol.
Expose ang guys.
Yan guys, pauwi na kami. Shout out kay Emmanuel. Guys, gusto ko lang po i-share sa inyo ang aming ginagamit ng Gora Leeps. Ang bubble whip soap na ginagamit pag naliligo ka. Ayan po yung pangsabon ko sa katawan. Ang sunscreen pagkatapos maligo. Tapos ang Bright and Glow 36 Skin by Marie na Rejuve po yan. Yan po ay Rejuve na umaga at gabi lang po ginagamit. Guys, order na kayo sa link ilalagay po namin sa comment section. Yan lang po ang gamit naming sabon guys.